Wala akong pinopromote na religion dito. Sabi sa Romans six twenty-three, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, pero ang regalo ng Diyos, buhay na walang hanggan. Iisa-isahin ko po para malinaw sa inyo ah. Ang kabayaran, ano ba yung kabayaran? It is something that you deserve. Ibig sabihin, pag pinaghirapan natin, may babayad sa atin. Sunod, ang kabayaran ng kasalanan. Ano ba yung kasalanan? So, naniniwala ko lahat ng tao nagkakasala eh. Pero ano yung batayan ng kasalanan sa paningin ni God? Ibig sabihin, pag pumatay ka ng aso, magnakaw ka ng piso, parehas na kasalanan yun. Pumatay ka ng tao, magnakaw ka ng piso, sa paningin ni God, parehas na kasalanan lang yun. Naniniwala kayo doon? So, sino dito hindi nagkakasala sa isang araw? Lahat tayo, marami. Paano na lang kung si Kuyang nakatalikod? Kuya, okay lang ma, example lang. Si Kuya yung pinakamabait sa buong mundo. Sobrang bait niya, isang kasalanan isang araw. Ilang araw na yun sa isang taon? three hundred sixty-five. Ilang taon ka na, Kuya? twenty-six times three hundred sixty-five, marami pa rin yun. Ibig sabihin, hindi, hindi sa good works tayo makakakit sa langit, sa relasyon kay Jesus. May nakakahiya ba sa pangalan Jesus? Wala, di ba? May nakakahiya sa ginagawa natin? Wala. Ang nakakahiya yung gumawa ng mali. May, nakaka- may nakakahiya sa paggawa ng tama? Wala, di ba? So okay lang pag-usapan natin tungkol kay Jesus. Yeah. Ito na nga. Kabayaran ng kasalanan. So, kasalanan, pag nakagawa ka ng kasalanan, kabayaran to, kamatayan. Ba't buhay pa tayo? <laughs> Kasi ang tinutukoy po dun sa atin yung spiritual natin. Diba? Kaya minsan kapag nagpipray tayo, parang walang sumasagot. Pag nagpipray tayo, parang ang layo ng kausap natin. Parang simula Q C hanggang top, ganun. Sino dito may karelasyon? Di ba pag nakakagawa ka ng mali sa kanya, unti-unti siyang napapalayo? Meron ba dito ang in love ka sa girlfriend mo, tapos nakagawa ka ng mali sa kanya, tapos sobrang intimate pa rin? Wala, di ba? Ibig sabihin, yung nagmamahal sa'yo, unti-unti napapalayo. Pero hindi, hindi si God yung lumalayo sa atin tayo. Ulitin ko ah, Romans six twenty-three. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Pero, sino ito pag nakakarinig ng pero natutuwa? Oo. Ikaw, ikaw lang. Kasi di ba pero, conjunction? Pag sinabi ko, ano pangalan nyo? Randy. Si Kuya Randy ay makulit. Pero pag nakarinig ka ng pero, may hope eh. Si Kuya Randy ay makulit, pero pogi. Di ba? So, so nakarinig tayo ng pangit, kabayaran ng kasalanan, kamatayan. Pero kung tinuldukan niyo ni Lord, wala na tayo eh. Pero yun mo ha, makita ka lang, napamura ka lang, bigla kang tumumba. Di ba? Mag, mangopya ka sa classmate mo, bigla kang tutumba kasi patay na. Di ba? Pero buti lang yung grace ni Lord dumaloy. Kasi pag nakarinig tayong pero may hope, kabayaran ng kasalanan, kamatayan, pero may regalo. Ang, ang, ang kabayaran kasi, it is something that you deserve. Pero yung gift, it is something that you don't deserve kasi mahal ka nung nagbigay. Tama po ba sa pamilya natin? Kapag makulit tayo sa nanay natin, binibigyan pa rin tayo ng allowance eh. Yun yung gift, yun yung love. Sino yung giver ng gift? Sino nakakaalam? The gift of God. Sino sa atin si God? Sino sa si God, kuya?
Ay, ang galing. Ikaw mo. Sino sa si God? Savior. Sino po sa inyo si God? Kabalikan, tatay, sino po sa inyo si God? <laughs> Kayo po, sino po sa inyo si God? May nakakahiya ba sa God? Wala. Pag sinabi natin God, siya yung pinakamataas. Pero yun yung pinaka-boss ng boss ng lahat, binigyan ka ng gift. But the gift of God is eternal life. Pero yung kanina, kamatayan ngayon, forever. Di ba? So, paano ba natin makakamit yung forever na yan? But the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. Sino dito tinatanggap si Jesus? Walang religion. Sino tinatanggap si Jesus? Taas kamay ulit. Sino tinatanggap si Jesus? Sino tinatanggap si Jesus? May nakakahiya sa ginagawa? Wala. Wala. So, yun lang. Maraming salamat sa oras niyo. At least nalaman ko tinatanggap niyo si Jesus bilang Lord and Savior. Walang sobre, walang singilan.